Ang Myriad Farms ay isang family farm talaga. So, rice talaga yung aming ano, pero nung kami ay dumating dito ni Fernie, yung aking partner, noong two thousand seventeen, unti-unti ginawa namin siya integrated at saka diversified farm. Kasi mas gusto namin na mas marami kaming mai-offer aside from yung sa palay na nagiging bigas. So ngayon, we are doing natural farming para sa aming mga gulayan at saka sa aming mga prutas. Ang natural farming ay yung pagbabalik sa natural na pamamaraan ng pagtatanim at pagpapalaki ng mga produce o ng mga halaman. So hindi kami gumagamit ng kahit na anong sintetikong material. So kung ano lang yung mga available naming materials dito sa farm, yun din yung aming ginagamit. So kami ay gumagawa ng aming mga liquid fermentations, kagaya ng mga F P J, F F J, F A A, I M O. So ito yung mga tumutulong sa amin para mas maging mapataba pa namin yung lupa, magkaroon siya ng karagdagang nutrisyon para mas maging malusog yung aming mga itinatanim na mga halaman. Bukod sa aming mga native trees, kasi marami kami mga native na trees dito, meron din kaming mga imported na mga halaman. So meron kaming acai berry plant, meron kaming Peruvian apple cactus, meron kaming variety dito ng saging na ang isang fruit ng banana ay tumitimbang ng half kilogram. Naging para sa amin, lalong-lalo na para kay Fern, yung passion niya talaga is to go into native trees talaga, na magkaroon kami ng mga, maibalik namin kung ano yung mga halos wala na talaga na mga puno dito sa atin sa Pilipinas. So kami naman, nagdadagdag din kami ng mga imported varieties ng mga halaman para din yung mga bumibisita sa amin as part of their tourism, natuturuan din namin sila na itong mga ganitong klase ng halaman na tumutubo lang alam natin sa ibang bansa, eh kaya din nating patubuin dito sa atin sa Pilipinas. Itong mga imported na varieties namin ng mga halaman, normally tinetemper din talaga muna namin sila bago namin sila ilipat. So typically mga nasa shaded area muna siya, pinatitibay muna namin yung mga ugat nila hanggat sa nakakasiguro kami na kaya na nila. And at the same time din, kailangan din kasi ng constant na pagmomonitor talaga na sisiguruhin mo na hindi din siya masisira ng kahit na anong mga insekto, lalo pat kami ay sa natural na pamamaraan lang naman talaga yung aming pagtatanim.
Marami kasi kaming mga bunga dito, lalo na yung mga mangga namin, napakadami niya. I think we have about fifty trees ng mangga na kalabaw. So, there was a time na binabarat kami sa presyo. So, sabi namin, instead na ibigay namin ng ganyan, so parang i-process na lang namin. Kasi maganda rin naman yung nagkakaroon talaga ng value adding para hindi lang sariwa yung produkto mo. Sa panahon din ngayon, kailangan maging matalino ka rin talaga bilang isang farmer eh. So, kung alam mong mababa ang presyo ng mga fresh na produce sa merkado, mas maganda pang i-process mo na lang, mas malaki pa yung kikitain mo. Sa ngayon, actually, meron na kaming tatlong varieties ng vinegar, fruit vinegar. So we have the mango, we have the bignay, and yung pinakahuli namin is yung guyabano. And nakakatuwa kasi may market siya talaga. Iniimbitahan ko po kayong lahat na bisitahin po kami dito po sa Myriad Farms sa Purok Dos, Barangay Triala, Guimba, Nueva Ecija. Dito po makikita po ninyo ang mga iba't ibang klase po ng mga halaman, mga patanim. Marami po kaming mai-offer sa inyo. Nag-o-offer din po kami ng mga libreng agricultural trainings kung kayo po ay interesado. Kami din po ay isang learning site, so kami po ay makakatulong din po sa inyo para makapagbigay din po kami ng mga additional tips, lalong-lalo na po sa mga nag-uumpisa pa po lamang na maging farmers. Actually, marami po kaming mga youth na mga naging bisita dito who wants to venture into agriculture, and, uh, we do try to encourage them as much as possible.